Ito nga, oh, galing ako dito sa Barangay Baseco Country. At bigla kami nakarinig ng malakas na lagabog dahil sa Marites kami. Ito, sisilipin namin. Teka, puntahan natin. Yan, isang dump truck at isang bako. Sa amin na pagtanungan ay ang isang truck ay nawalan ng preno at sumabit sa bako. Mabuti na lang at di at nandiyon ang bako at di siya nadiretso sa mga tao. Ah, ang dump truck pala ang laman ay puro mga trigo. Siyempre ang nabangga niyang bako ay ito, yung ginagawang kalsada dito sa Barangay Baseco, Mariveles, Bataan. Sa akin na pagmaritesan, ang driver ng truck ay safe naman. Ang problema, yung driver ng bako at saka pahinante ng truck. Ayan, ayan yung driver ng bako. Medyo na ano siya, na-injury siya. Ito namang isa, ito, ito, ito yung sinusugod na to. Ito yung pahinante ng truck. Yung driver andun nagpapahinga sa likod ng truck. Mamaya sisilipin natin. Driver ng truck ay nakatalon yata. Basta ang nagdelikado, yung driver ng bako at saka pahinante ng truck. At ayan nga, ayan, sinakay na sila. At ito, ayan, may parating pa na isang ambulance. Ayan nga, oh, si kuya, hindi ganong makahinga. Yung isa, ayun nga, yung pahinante ng truck, ayun yung medyo na puruhan. Ito na isa, parating na isang ambulance, oh, kasi ito transfer yung isa kasi kailangan siyang ano, naipit ata siya.
Ito nga, kakausapin ko si Kuya.
Puro trigo yung buong katawan niya eh. Ito, ayan nga pala si kuya. Pahinante na siya ng bako. Buti daw, nag-aayos siya ng tubig. Nakita niya parating yung truck. Dire-diretso. Kasi nga nawala ng preno. Ayan, sinugod na sa hospital yung mga na-injury o mga nasugatan. At dito na nga kami, ayan. Sisilipin na namin yung driver ng bako at kung anong meron sa harap. Ito kasi nasa likod kami. Nasa likod kami ng insidente. Ayan, ang daming tao. Ayan, pupunta kami. Ayan nga pala yung dumtruck. Truck ng bako. Ayan. Dito nga kami, oh. Papunta kami sa harap. Sa harap ng bako at saka ng dumtruck. Ito nga pala yung tindahan. Buti na lang safe. Ayan, kung makikita nyo, ang daming tao sa harap kasi andun yung mga pulis. Dahil patuloy na iniimbestigahan yung driver. Yung driver na okay. Driver na sa awa ng Diyos ay ligtas. Ayan yung itsura ng truck. Ayan po, ayan. Ayun, yung driver sa likod, kinakausap ng mga pulis. Ayan si kuya nakaupo. Hindi ganong makita kasi bawal kami lumapit masyado. Kami ay binabawalan. Pero andun siya sa ilalim ng dumtruck na yan. Papahinga siya. Wala naman siyang galos. Pero baka sa mukha niya yung ano, yung takot kasi disgrasya nga talaga, oh. Dapat sa mga driver, mag-ingat-ingat po tayo, dahan-dahan. I-check po natin masyado yung unang-una yung brake natin bago tayo bumiyahe o umalis. Pag alam po natin may aberya na, wag na po tayong tumuloy. Kasi bago po itong disgrasya na to, bago nasundan yan, may nauna pa na disgrasya mag-iina. Nakasinggel, angkas niya yung mga anak.